Ano ang mga benepisyo ng massage guns? Ang massage guns ay nilikha upang gayahin ang mga paggalaw at pamamaraan na ginagamit ng mga massage therapist, habang nagbibigay din ng mga karagdagang benepisyo ng portability at kaginhawahan. Bukod dito, mayroon din silang iba't ibang mga mapagpapalit na attachment, nako-customize na intensity, adjustable na bilis, at higit pa. Dahil sa prinsipyo sa likod ng kanilang disenyo, ang massage guns ay nag-aalok ng malawak na hanay ng mga benepisyo, kabilang ang pinahusay na kadaliang kumilos, pinabuting sirkulasyon ng dugo, nabawasan ang mga antas ng stress, at maraming iba pang mga pakinabang. Kaya, sa pamamagitan ng pagsunod sa mga wastong diskarte, pagpapanatili ng device, at paggamit nito ng tuloy-tuloy, masisiyahan ka sa buong benepisyo ng massage gun at pagbutihin ang iyong pangkalahatang kagalingan. Salamat sa pakikinig at sana natulungan ka naming maunawaan kung paano gumamit ng massage gun. Kung hindi o kung gusto mong matuto pa tungkol sa iyong Renpho Massager, tingnan ang aming Facebook, Instagram, YouTube, at TikTok account.